Kumusta? Kung gusto mong lumalim agad ang pagkaunawa mo sa usapin ng Christian mission at leadership, eto na yon. Pag-uusapan natin ngayon yung mga anong mahalagang ideya mula sa aklat na Mobilizing the Next Generation, Raising Up Mission-Minded Leaders ni Chris R. Velasquez. Ang misyon natin, himayin, parang ganon, kung paano ba huhubugin yung mga mission-minded leaders sa pabago-bagong mundo natin ngayon. Okay, simulan na natin. Sinasabi ng aklat na yung misyon hindi lang daw ito basta, alam mo na, programa ng simbahan. Nakaugat daw ito sa Diyos mismo bilang tagapagpadala or sender. Mula pa kay Noah, Abraham, hanggang kay Kristo. Pero ito yung malinaw din, iba na ang panahon ngayon. So hindi na pwedeng pareho lang yung approach.
Tama, oo. At ang kapansin-pansin dito eh, yung diin ng aklat na kailangan talaga ng pagbabago. Sa pagtingin natin sa misyon, hindi na raw sapat yung mga tradisyonal lang na paraan, lalo na sa mga hamon ngayon, di ba?
Oo nga.
Yung paghina raw ng Kristyanismo sa West, tapos itong digital age na to, grabe ang bilis. At saka yung crucial na pangangailangan na palakasin yung mga lokal na leader. Yung mga indigenous leaders, ang punto niya parang hindi na lang ito tungkol sa pagpunta sa ibang bansa. Mas ano na siya, mas tungkol sa pag-embrace ng pagiging ipinadala, nasaan ka man.
Ah, okay. Kahit sa community mo lang or online?
Oo, sa trabaho mo, kahit saan.
Okay. So, eto na yung parang practical side. Paano nga ba ihahanda etong mga leader na to? Merong limang haligi, di ba? Yung una, kailangan daw malalim talaga yung pag-ugat sa Biblia.
Oo, at hindi lang yon, parang add-on. Ito yung pinakasentro. Pundasyon talaga. Kasi kung wala yon, parang paano ka gagalaw? Yun yung guide eh. Yun yung lakas nila.
Gets ko. Tapos, pangalawa, yung contextualization. Ito yung pag-explain ng ebanghelyo sa paraang swak sa kultura. Yung maintindihan talaga nung kausap mo.
Tama. Kasi kailangan mong gamitin yung lengguwahe nila, di ba? Yung konsepto na alam nila. Para tumagos. Sabi nga raw, makinig muna bago magsalita. Importanteng-importante yun.
Totoo yan. Kundi baka masayang lang yung effort. Pangatlo naman, yakapin daw ang digital evangelism. Yung paggamit ng tech, social media, podcasts, lahat na.
Naku, oo. Lalo na sa mga kabataan ngayon, dyan na sila eh. Tsaka ang lawak ng maabot mo. Kahit yung mga, alam mo na, nasa malayong lugar or yung mga medyo sarado sa traditional na approach, bagong field ito for mission.
Makes sense.
At yung pang-apat, palakasin daw yung indigenous leadership. Yung pag-empower sa mga lokal na mananampalataya na sila mismo ang mamuno.
Oo, ito yung malaking shift, kasi tinutuligsa dito yung parang missionary dependency. Yung parating nakaasa na lang sa labas, sa pondo, sa desisyon, sa mga dayuhang leader.
Yung ganong setup.
Oo, sabi ng aklat, kailangan ng palakasin yung kakayahan ng mga nandoon mismo. Sila ang mas gamay sa context eh.
Tama. At panglima, ihanda sila sa hirap. Hindi daw ito madali. May kasamang pagtitiis.
Exactly. Dapat upfront. Kailangan ng realistic expectation setting. At kung i-connect natin lahat yan, ang pinaka-argumento ng aklat ay kailangan ng shift. Mula sa pagiging passive, dapat active. Mula sa Western-centric models, patungo sa pagpapalakas ng lokal. At ito, crucial to, mula sa pagbibilang lang ng numero, alam mo yon na, conversions, churches planted, patungo sa pag-create ng long-term holistic impact, yung kabuuang pagbabago.
Wow, so hindi lang numbers game.
Hindi lang. At dito papasok yung tanong para sa'yo na nakikinig, ano ba talaga ang sukatan ng tagumpay? Yung dami lang ba? O yung mga buhay na, alam mo yung tunay na nabago, mga community na gumaling, nabigyan ng katarungan, yun daw ang goal ayon sa aklat. Hindi lang numerical growth, kundi transformation.
Ang lalim nun. So, ano ngayon ang takeaway para sa iyo? Itong aklat, Mobilizing the Next Generation. Parang invitation ito. Isang hamon na tingnan mo ang misyon hindi lang bilang trabaho, kundi bilang identity mo, bilang pagiging ipinadala. Saan ka man sa mundong ito na, grabe ang pagbabago. Gamitin mo yung mga paraang akma ngayon, digital, lalo na at palakasin yung mga lokal.
Oo, at ang hamon siguro na maiiwan para pagnilayan mo ay ito, paano kung itong pagre-refine natin ng misyon, hindi na lang tungkol sa lugar kundi tungkol sa identidad mo? Hindi na lang focus sa numero kundi focus sa transformasyon. Paano kung yun mismo ang magpapabago sa paraan kung paano ka kumikilos? Paano ka gagawa ng pagbabago sa sarili mong mundo? Lokal man yan o sa digital space? Isang bagay na, sulit mong pag-isipan.